So mga dudes, andito na tayo sa may barracks. Sakto alas sais tayo nakarating. Pagod. So tumawag si Missus Dude sa atin na kumain na pala sila sa Mall of Asia. Then diretso na siya sa, ano? Diretso na lang daw sila sa Caloocan, sa Grace Park, doon malapit sa may sixth, sixth Avenue. So nandun sila ngayon. So susunod tayo. Eh sabi ko naman sana, diretso na lang sana ako ng Bulacan. Hindi na, doon daw medyo magtatagal daw sila sa Caloocan. So mag-e-L R T tayo, bababa, bababa tayo ng Fifth Avenue. Then konting lakad. Alam naman natin yung mga dudes eh. Naka, nakarating na rin tayong dalawang beses doon. So, let's go mga dudes. <clears throat> So, hindi na tayo pupunta ng Mall of Asia. Doon na raw sa Caloocan, Grace Park. May kukunin din tayo sa may sakyan. May naiwan. May naiwan tayo. <laughs> So, bubuksan natin tong ilaw na to mga dudes. Para sa gabi, lock natin. Ilaw. See? Wala na. Basta tayo. So, naglalakad na tayo ngayon mga, mga dudes. Sasakay tayo ng jeep. Sa kanto ng A. Francisco. Eh, mga jeep na yan, ang pakaliwa. Kaya yung sasakyan natin. Ito. Okay. Sakay tayo. Ay! Okay.
Lakad ito sa San Andres Street. Matao pag ganitong oras. Uwian eh. <laughs> Daming tao. Ay, daming radyo nagpapatugtog. Iwas. Mahirap pag naglalakad ka sa labas. Rush hour. Daming tao. Rush hour. Rush hour.
Sir, thank you ah.
Tayo akyat. Ah. <laughs> Ay. Tayo. Tayo pasahero. Tayo sa dulo, pinaka-favorite place ko. Silip muna tayo kung may... Ayun, meron na. May ilaw.
Dito tayo sumasakay. Dito sa station na to. Ay, ang luwag. Maluwag, boy. Jackpot. Maluwag, maluwag, maluwag. Sana lagi ganito. Sana all. Yay. Sana laging ganito maluwag. Maluwag eh. Parang hindi rush hour. Doon tayo. <laughs> Kahit gumulong-gulong pa tayo rito. Kahit gumulong-gulong pa tayo. Higa. Higa ka dyan, oh. <laughs> So, hindi natuloy yung ano. Ay, natuloy sila sa M O A. So, maaga na sila kumain. So, ginawa na lang ni Missus Dudes. Tinake out na lang ako ng pagkain. So, doon na lang ako pupunta sa sixth Avenue sa Caloocan, Grace Park. So, bababa tayo ng Fifth Avenue Station. Medyo may kalayuan din ng konti. Konti lang naman yun. Ayan na, madadami na yung tao.
Pedro Gil, Pedro Gil.
Pedro na raw. <laughs> Okay. Doon tayo sa kabila bababa. Tawid tayo sa C three. Gawa muna ako ng pang screen cast ko rito. Yun, oh.
Lakad. Tayo dito, lakad. Dito tayo bababa. Ah, C three. Stoplight lang yan, hindi yan matraffic mga dudes. Ah, mag three sixty muna tayo, no? three sixty. So lalabas na tayo. Labas tayo. Tayo bababa. Oh, malabo. Malabo. Ah, customer namin yan, no? Yun, dun, no? Tayo, lakad, lakad, lakad. Lalakarin ko na lang to mga dudes. Grace Park, Caloocan. Rizal Avenue. So, alas siyete na mga dudes. Pako. Uy, ginagawa pala yung kalsada rito. Uy, buti na lang. At least alam ko. Madalas kami dumadaan dito. Madilim. Diba, buti may mga pulis dito. Napapansin ko mga dudes. Mainam. So, dito tayo. Tayo maglalakad. Dapat ganyan talaga. May mga naka-duty mga pulis. Para at least yung mga ginagabi ng uwi, safety.
Barangay Hall. one one four Zone, Zone ten. Zone ten. Malapit na tayo mga dudes. sixth Avenue, second Street.
Park sana.
Ha? Wala maparadaan?
Ang hirap eh.
Kayo na ka pa? Naghanap ng mga paradaan?
Hindi. Nagmanaobra lang ako.
Ah, ah, kakarating nyo lang. Ah. Kahit dito sa labas lang, oh. Dito.
Wala akong magasgasan eh.
<laughs> Dito lang. Si Bayaw. Kapa, yan ang isa sa kapatid ni Missus Dudes. Wala ba doon sa ano nila?
Yan din, no, naghahanap.
Oh, ito, ito, ito. Ito. Dito lang, oh. Dito na lang muna siya. The O Street, corner ng sixth Avenue. Diretso mo lang. Hop, yeah, diretso lang. Okay, dito. Okay. Ilan sasakyan kayo? Dalawa?
Dalawa. Ayun si Kuya Michael eh.
Ah, nandyan. So, sakto lang pala yung dating ko. Oops, motor. <laughs> Sakto lang yung dating natin mga dudes. Ay, si tatay, oh. Makakaway-kaway.
Sabi ko na ako dito. Kaso wala nang dadaanan.
Dito rin, oh. Oo nga, eh.
May motor kasi kanina dyan. Ito na motor.
Ay, nabangga na yan. Yung kapatid ni Missus Dudes.
Basta.
Oh, habang nag-vlog ka pa rin ha.
Tay. <laughs> Oo.
Ay, nagbablog ah.
<laughs> Ito, buhay pa, humihinga.
Kamusta? Doon sila sa loob.
<laughs>
Nakaprada ka tuloy? Oo. Hindi mas, hindi mas maganda.
Oo.
Uh, madaling araw para ma-enjoy natin yung ano.
Pasok muna ako doon niya.
Oh, sige, pasok.
Pasok muna tayo mga dudes.
Ay, dito na oh.
Hello.
Si Vloggeris. <laughs> Nagbablog.
Basta. Ajo. Hello. Sakto lang pala yung dating ko.
Kamusta? Kanina pa kami, naantay ka namin.
Ha?
Naantay ka namin.
Karating. Karating yung nga lang daw sabi ni Nunoy eh. Nasa lubong ko eh.
Kararating lang niya.
Naghahanap siya mga paradahan.
Kami kanina pa.
Ah, kayo kanina. Ah, Jo.
Ito kuya.
Oh.
Surprise.
Oh, ba't naging itim na yung buhok mo?
Siyempre.
Ayaw mo na ni sawa na kay Lady, ano, Lady Gaga.
Hindi gaga.
Oo. Ayan.
Pinaitiman ko na para hindi nalugi ng ano ko, makulay.
Ah. Asan si Missus Dudes?
Kumain ka na. Masakit ang simo, masama ang sikmura.
Kagaya kayo na pa umaga yan eh. Kok pa more?
Kain kasi ng kain. Hey, bye-bye po. Sige, sige, ingat.
So alis na kagad pala. Ako lang inantay dito.
Susunod na lang. Yes po. Eh, ka?
Inom ng tubig.
Thank you!
Inom lang ako tubig.
Ay, nandun sa labas, sa labas. Ingat, ingat. Bye-bye!
Ha?
Ma, pagbalik na lang po. Please, kunin mo yung bote sa tubig. Kunin mo yung bote ng tubig. Sige.
Bless po.
Ay,
Tama ka ng tubig din.
kanino to? Ay, kay Nonoy. Tissue. Tissue. Buti nakita mo yung bahay. Ma,
Parang, alam mo, alos biyakin ko to tuwing Martes eh.
pagbalik na lang po, mauna po na kuya. Pagbalik.
Ah, biyakin ko to mga kapasikot-sikot dito. <laughs> Kayo nang galing sa kanila to?
Ay, Lara.
Ah.
Saging, oh! Saging, Noy.
Hmm.
Yuan! Oh, saging. Sige, sige, sige. Ingat.
Okay.
Ano ako tumatanda?
<laughs> No, parang ano, no? Parang nakakanong magbe- may nagbe-bless sa'yo. <laughs>
Kaya,
Nay, bye-bye, Nay.
Ay.
Bye! Yan!
Sa Friday.
Oo.
Finish.
Bye-bye.
Sige, bye-bye.
Kasi pagkain.
Nandun.
Akala ko iniwan mo dun eh.
Di.
Sabi ko sa'yo, uminom ka ng Imodium kayo na umaga eh. Bira ka.
Parang nanginginig yung katawan ko.
Kaya na nga, yan na nga eh.
Na ano.
Baka maano kayo yung
Ko alam kung na na
cholera. Cholera. Kailan pa naramdaman yan?
kagabi, pagising ko,
Andiyan ka sa gitna.
ba, gabi.
Ano ito? Yung ano ko, yung <laughs> souvenir.
So, maluwag tayo ngayon dito. Yun. Solo tayo mga dudes.
Ayos na, kuya.
Sa likod.
Hindi, hindi na.
Doon na sila lahat eh. Ilan sila doon?
Kumain ka ba ng kanin? Kanina?
Oh, so sumubo lang ako. Hindi naman ako kumain talaga. Walang kain.
Tayo mga dudes. Parating na rin. Alas otso. eight. eight oh eight mga dudes. So hanggang dito na lang yung vlog natin mga dudes. Maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. God bless po at mabuhay tayo lahat. Bye!